Hindi ka pa sigurado.
Nauna yata si Jean at saka si Gardo eh.
Ah, ganun ba?
Bago kay Polo, di ba?
Hindi sigurado.
Ha?
Okay.
Polo?
Oy!
Nay. <laughs>
Sa, huling linggo na ng Hiram na Puso.
Pag-usapan na lang natin love life ni ano.
Yun muna, ano, eh, kalimutan muna natin yung mga puso nila.
Yes.
Okay.
Oo nga.
Oh, anong mangyayari?
Mahilig sila manghiram.
Nako, um, napakarami, napakarami yung mangyayari.
Suspense ba?
Um, kahit kami, hindi namin ine-expect na ganun yung magiging ending ng Hiram. Pero para po sa mga sumusuporta ng Hiram na Puso, dapat po nilang abangan yung huling dalawang linggo dahil ah, grabe, grabe yung pinagdaanan
Ah.
Opo.
ni Kris.
Marami silang dapat abangan. Unang-una, syempre, ah, si Bella, malalaman ko na kambal kami. So, kung paano, tata- kung paano ko tatanggapin
Oo.
Ah.
yun at kung paano namin tatanggapin yun as a family.
Oo.
And syempre, sa kanilang dalawa, namimili pa din ako kung love ko ba tong best friend ko o ito. <laughs> Ayun. Kaya abangan din nila syempre yung kayang gawin ng isang ina talaga para sa anak. Hanggang huli, hanggang dulo, hanggang sa secret.
Hanggang sa
<laughs>
Di ba, Mark?
secret.
Ayun, abangan po nila.
Sanay na sanay kang dalawa girlfriend mo at the time.
Hindi naman ay, nagkakataon lang na,
Oo. Ginawa mo yan kay Jenny Lynn nun eh.
na hindi.
Yay!
Sabihin niyo na naman ako yung masama.
<laughs> Ito, walang yaan natin talaga.
Hindi, hindi.
Ano? Ulit.
Na hindi ako ganun ay.
Hindi.
Sige na nga.
Okay.
Konti lang daw, Nay. Konti lang.
Mabait na si Mark ngayon.
Okay.
Feel ko.
Okay, ano mga anong anong talagang dapat abangan, Gardo, sa itong dalawang huling linggo?
Ah, marami kasing mga revelations silang malalaman dun sa mga darating na ano, pagpapalabas. And then, ah, gusto ko rin kunin yung pagkakataon para batiin yung mga bagets dahil yung sa, kumbaga, mga pinakita.
Talagang feeling matanda ka na?
Medyo eh. <laughs> Hindi na mapigilan.
Pero ikaw, papayag kang magkasama kayo nila Polo at saka si Jean Garcia sa isang project?
O, akala ko nga, Nay, magkasama kami dun sa One True Love eh. Akala ko kaming tatlo eh.
Oh!
Eh, kasama pala ako ni Kris, so sorry ka na lang.
Oh!
<laughs> Sa One True Love kaya tayo.
Di ko alam yan, ha?
Yun.
Hindi mo alam?
<laughs> Yun, binabati ko sila dahil ano, magagaling
Ikwento ko sa'yo.
Polo.
sila dun sa mga, lalo na dun sa mga huling mga ano, pagpapalabas.
Eh, ba, mas bagay si Polo kaysa kay Gardo tsaka si Jean.
Bakit?
Eh, kasi may polo jeans, eh.
Nax.
<laughs>
Ayos ba? Ayos ba? Natawa ka na dun? Yun lang. Okay, oy, Hiram na Puso. Two weeks na lang.
Huli, two weeks na lang.
Sige, puntahan niyo sila.
Ayan po, um, ah, Hiram na Puso po, sana po suportahan nyo hanggang matapos.
Panoorin nyo.
Dalawang linggo na lang po after ng Eat Bulaga.